Oh! Sige, oh. Yan, dalawa. Ay, good. Sige, straight. Oh, oh. Sige, straight, straight. Oh, oh. Bukas na bukas eh. Tago mo, itago mo. Ulit. Plaza. Sige, o yan. Plaza, sige. Yan, sige, straight. Sige. Yo, taas. O, ulit. Oh, ayaw mo na. Oh, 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 oh. O ano? Wala na.
Tek-tek, tawag ka na ni Ma'am. Pagod ka na agad? Practice pa!
Oh!
Yay! <laughs> Yay!
Dalawa lang, dalawa. Yan, oh. Okay, handa. Apat, apat, apat.
Straight, straight.
Hmm. Oh, oh, yan.
Jab, jab, jab.
Sige, tira.
Upper.
Sige, yan.
Straight.
Hindi ako tumatama.
Tira mo ko.
Straight.
Oh. Tira. Yan, yan.
Upper.
Hmm. Tusok.
Jab. Yan.
Tusok, ha? Hmm. Yan. Power, power. Power lang. O, sige. O, sige, ha? O, distansya, distansya. Huwag magko-cross pa, ha? Sige. Ayun. Yan. Yan. Sige, jab, jab. Jab. Huwag mag-cross pa. Balanse. Yan. O. Sige, kabila naman, kabila. Hmm. Yan, ha? O, magko-cross na naman yan, ha? O, sige, yan. O. Yan. O. Distansya. O. Jab. Jab, jab. Hmm. Sige, o. Yan, o. O. Sige, galaw ng galaw.
Ay, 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 ay.
Magandang gabi ho, Tay.
Ay, ay, ay. Aba,
Ginagabi ho kayo, Tay.
ay, andito palang magaling kong anak. Ha? Pasensya ka na at medyo ko ginabi. Nasabit sa mga kumpare ko. Hmm. Hey, ano ba itong nababali-balita ko sa kanilang ikaw raw eh <coughs> lalaban?
Opo, Tay.
Kung ganon, ibig sabihin nun, eh, hindi mo na pinapahalagahan ng aking desisyon.
Kaya nga ako nagpaalam sa inyo.
Hindi. Hindi nga kita pinayagan pero tinuloy mo. Ano yun?
Isang laban lang, Tay.
Isang laban. Ano bang klaseng, ano bang klaseng demonyo itong tumutulak sa utak mo? Ha?
Kailangan kong pera.
Hmm, pera. Hindi ba? Tatlong beses pa rin tayo kukumain sa isang araw?
Pero, Tay,
Yan. Yan ang malaking pagkakaiba ng kapatid mong si Rico sa'yo. Hindi minsan, hindi noon inihanay ang boxing sa pera. Dahil yon ang pinaka walang kwentang dahilan. Para mong ipinagbili ang sarili mong kaluluwa. Wala ka na bang dignidad?
Tox, laro tayo.
ano bang laro yan?
China, China.
Pangbabae yun eh.
Hey.
Huwag ka masyadong umasa, Dick.
Mananalo tayo, maniwala ka.
Hindi ako mananalo.
Hindi. Huwag mo sabihin hindi ka mananalo. Ang turo sa akin ni Tay, sa utak ng boksingero, dapat manalo siya.
Naniniwala ka bang may pag-asa ako manalo?
Mm-mm. Sigurado ako mananalo ka.
Paano ka naman nakasiguro?
Kasi magaling ka.
Alam mo, Kuts, natatakot ako eh.
Huwag ka matakot, si Abdul lang duwag sa atin. Fight, fight, fight!
Boss, balot.
Balot.
Eh, gabi na, nasa kalye ka pa. Pahinga ka na. Ipunin mo lahat ng lakas mo para bukas at makondisyon ka.
Pauwi na nga ako eh.
Eh, didiretsahin kita ha, pero huwag kang magagalit. May nakapagsabi sa akin na kaya ka raw lalaban dahil wala kang pera. Talagang pag walang pera, problema eh. Baka gusto mong kumita ng extra income. Alam mo na.
Anong gusto mong gawin ko?
<laughs> Madali lang. <laughs> Sa madalit salita, ihulog mo ang laban.